Yan mga kapots, ah, good morning, good morning po sa inyo lahat dyan mga kapots. Sa uh, panibagong vlog naman po ulit tayo mga kapots. Yan, ah, uh, dahil umaga po ngayon, hindi pa nakapagkape. Tara, samahan po ninyo magkape. Let's go. So, meron lang po ako timplang kape. Yan. Po siya. Yan. May laman po yan, ah, may laman. Oh, kape po talaga yan, oh, kape. Yan. Yan. Tapos mga kapots, ah, hindi pa nakakapagsuklay eh. Basta, huwag na magsuklay. Tama na suklay pa kamay. Yan. Tapos mga kapots, ah, tapos ko magkape, bibili po ulit ako ng gamot ni Commander. Ito po siya. Yan. Ano po, ah, yung isang banig po nito, walo. Walong piraso. Ah, dalawang araw ako lang, dalawang araw bago bumili. Kasi yung walong piraso pong yun, dalawang araw po niya yun. Dalawang araw niya iinumin niya mga kapotots. Kaya ngayon eh, ano, last na inom na niya yung apat. Yung apat may laman pa, iinumin niya ngayon. Tapos itong, ito lang dadalhin ko, ito lang papakita ko. Para bukas niya, tsaka sa hanggang ano, habang araw bukas, ah, Biyernes, Sabado. Kasi bukas busy na po ako eh. Kasi umaga pa lang wala na ako dito. Ah, magtitinda, nagtitinda po ako, di ba? Ah, Biyernes po bukas. Kaya, ngayon ako bibili. Tapos kung magkape, ngayon po ako bibili ng gamot niya. Kasi da, dalawang araw, dalawang araw po ang bili ng gamot. Hindi natin pwedeng biglain. Kasi masyadong mahal pag bibiglain mo. Kaya tama na pa dalawa-dalawang araw. Ah, darling. Kakape ka na? Ah, wala po ngayon tinda ngayon. Ah, Huwebes po ngayon, walang tinda. Hindi mo na ako magtinda ng Huwebes. Sa Biyernes po ako magtinda bukas. Bukas, Biyernes, Sabado, Linggo. Yan. Yan na ako babanat ulit. Kaya ngayon, rest muna. Bibili muna ng gamot. Para, para may mainom yung asawa ko.
Ayan po, ayan po yung gamot niya natitira, apat na piraso. Yan. Yung apat na wala laman ay nang dadaling ko. Yan, nagkakape na rin ko si Commander. Wah, tutok na tutok sa electric pan ah. <laughs> Yan. Ayaw mo na, darling.
Hi po. Good morning.
Yan.
Kape muna po tayo.
Ayan. Ayan, kape. Dito ako sa labas, mga kapatos, dito nagkakape. Doon siya nagkakape sa labas, ako dito sa labas. Iwalay mo na ang puti sa dikolor. Ayaw niya dito magkape sa labas, ayaw niya ako samahan. Ito ang kalahati. Yung kalahati lang sa kanya. Ito ang bibilhin ko ngayon. Ayan, isa. Tama ka ba? Samahan po niyo ako bumili ng gamot. Let's go! Ayun nga pala, nalimutan ko nga pala bago kami umalis, bago kami pumunta ng palengke para bumili ng gamot ng asawa ko. Ako nga pala masakit ang ngipin kagabi pa. Pero ngayon medyo hindi na ako gaano. Hanggang hindi ako pinatulog kagabi, sakit. Uh, uminom lang ako ng may pinamig. Kaya inom ulit po ako ng may pinamig para tuloy-tuloy na mawala sakit ang ngipin ko. Bago kami pumunta ng palengke. Sakit sa ngipin ito, masakit bagang. Ayan, basta mga kapatos. Kagabi talaga sobrang sakit ng ngipin ko. Hindi nga nakatulog nakakain kagabi, sakit eh. Ngayon, eh, wala pa rin akong kain. May mamaya, mamaya na ako kain pagbalik namin. Pag nakabili na akong gamot. Yan mga kapatid, sasamahan niyo po akong bumili ng gamot ng asawa ko. Let's go! Mga kapatid, nandito na kami sa palengke. Nakasama ko si Commander, oh. Yan, pati kami gamot. Tara, let's go! Ayan po yung palengke loob. Pero di tayo pupunta sa botika. Eh, ayan, nandito tayo sa ano, pinaka loob ng palengke. Punta natin yung botika para makabili tayo ng gamot.
Yan mga boss, uh, ito na po si... Sorry, sorry. Ah, nabili po ng gamot si Commander. Ito ba yung... Ay, wala. Ah, wala ba? Tayo tayo. Wala dito tayo sa kabilang botika. Wala po raw gamot na ganon. Yes, ah. Kaya si Commander na po ang pinabibili ko ng gamot. Pero ako medyo masakit pa ang ngipin ko. Ito dito po maabot sa sunod-sunod po botika. Ayan o, sunod-sunod ang botika. Hanggang doon po yan. Tapos meron pa dito sa kabila. Sa meron pa doon sa kabila. Doon sa, sa highway. Meron din dito Mercury sa kabilang highway naman. Ah, ah yun. Yan mga kapatid, nakabili na po ng gamot si Commander. Yan, ah. Ito po siya, anim na piraso.
Walo.
Ay, walo pala, walo, walong piraso. Apat ng apat, sa isang araw, apat ang inom. Kaya dalawang araw po niya yan. Kaya mga kapatid, sa pauwi na po uli kami. Tara. Ay, hintayin lang doon. Na.
Umakad ka na daw.
Yun, hintayin ko na si Commander sa tricycle. Nakabili na po kami ng gamot. Ah, mga kapatid, pakita ko sa inyo yung palengke pala. Bago tayo pumunta sa sa ano, sa uh, tricycle ko. Oh, karnihan. Ay, mga sa karnihan po ito. Tilapia. Yeah.
Ang hipon. Ayun na. Yan, pampano. Yan, ito yung ano, yung pink salmon. Pink salmon. Ito, pampano. Yan. Ano? Yung lapu-lapu. Yan, lapu-lapu. Ito may-ari, magandang babae. Yan, ah. Yun, dorado. Oh, gaganda ng yellow pin, no? Oh, dorado. Ito masarap. Yan. Isang bato yan. Tahong. Yan, sugo. Ah, katabi nila yung karnihan. Yun, oh.
Ano na? Wala ba dyan mga Ayan, oh, naghahanap.
Talaba.
Saan? Oh, boyfriend ta, ayun si Glenn. Glenn, baka gusto mo.
Yun, mga boss, sa uh, punta sa tricycle ko. Hintayin natin si Commander. Kasi baka may binibili pa siyang iba eh.
Yeah.